Oh guys, akyat tayo ng kamatsili pero ang bunga ay kalabasa. Ayun oh. Okay, bato mo. Oh, yun! Di ba?
Uy, baka maano ka naman dyan, mataas.
<clears throat> Ay, ingat ka dyan, Klang. Ay, grabe kalabasa. Ngayon lang nakakita ang kalabasa na umakyat sa ano? Sa puno.
Eh, siyempre gumapang siya dyan eh.
Native kalabasa. <laughs> Yun, kalabasa. Kay. Wait lang, wait lang. Kalabasa, okay. Ah. <laughs> Dalawang kalabasang sariwa. Galing sa Kamatsili. Yan.
Nalala ko ng pandemic eh. Yan ang ating laging ulam eh. Lagi, Ng harina, ginagadgad.
Saan ka pa?
Oo. Masarap ba, Jo?
Oo.
Si Ashley nga kain.
Nakakain kasi ng mga bata pag ginagadgad yan. Pero kung ano nga din, hindi din kalabasa, kung ano mga sitaw.
Tinago pa dito kuya mo. Hindi ko nga alam.
Ay, meron pa dyan? Kadami na ah. Bagay, pwede na pang stock yan eh, no?
Ilalaga ko lang ito lang sa baka talunin sa akin ng ano, laga lang ito dito.
Pwede eh. Ano na tayo? Nakapitas na tayo ng kalabasa. Pwede itong bagoongan. Saka ano, gisa. Pwede yung gataan.
Gata. Yung bata, gusto nila gata. Nakain nila. Pero pag mga bagoong-bagoong naman, hindi sila nakain.
Pauwi na tayo. Tayong gulay. Ano?
Aroy, ang papaya niya. Oh, kaliit-liit. Kala ano, baba, baba, may ano.
Marami ako dito ng papaya para pag nag-alaga ako ng baboy, may pakain ako.
Ah, yun ang ano mo.
Okay, pwede ba yung pang ano sa baboy yung ano? Papaya?
Wag lang siyang ano, di ba, Klang? Wag lang yung parang buntis.
Oo.
Pwede yan.